Pag-usapan natin yung tatlong pwedeng makatulong sa atin or maging kakampi natin sa pag-build ng wealth. Una is money. Sabi, discipline to invest consistently and increasing amount. Ibig sabihin talagang dapat disiplinado tayo sa paghawak ng pera para may natitira at nai-invest tayo. And dapat consistent tayo. Kasi kahit maliit lang yung iniipon mo, basta consistent ka, parang si Pagong, eh mahahabol mo talaga yung malalaki ang pang-invest. And then, pangalawa, rate of return. Mas mataas yung rate of return kung saan ka naglalagay ng pera, mas maraming beses dodoble yung pera mo. Kaya importante, nag invest din tayo sa financial education para alam natin yung mga investment vehicle na makakatulong sa atin. And pangatlo, time. Invest long term. Give enough time for money to compound. Kasi madalas tayo mga Pinoy mainipin eh. Gusto natin in one year, ma-enjoy na natin yung pera natin. Pero alam mo ba, ang mga mayayaman, long term talaga yung kanilang perspective. And itong tatlong pinag-usapan natin, money, rate of return, and time, dapat put the allies of wealth on your side. Kasi pwedeng maging enemy mo itong mga to kung hindi ka nagte-take ng action. Kung nagde-delay ka, yung time hindi mo na ma-maximize. Kung hindi ka nag invest, hindi mo na ma-maximize yung rate of return. And kung hindi ka nag-iipon, yung wala kang panlagay, kahit twelve percent ang kita ng pera, hindi mo siya na ma-maximize. To know more about savings and investment, message mo na ako sa F B, Roann Celis Capistrano.